Nag-uumpisa na nga sa training ang ating Gilas para sa kanilang one week preparation sa Window 1 ng FIBA Asia Cup, at ang target ni Coach Tim na maging top 2 sa Group B ay isang malaking mekanismo lang para dito kay Coach Tim dahil ang mismong target nito ay maging top 1 sa Window 1 ng FIBA Qualifiers, at talaga nga naman na pinaghahandaan na ng mga ito ang magiging laban nila, at maaaring may maliit na pagbabago sa lineup ngayon ng Gilas. May maaaring palitan at may maaaring mawala, at talaga nga naman na makikita ang pagiging ganado ng ating mga Gilas players. At yan ang mga pag-uusapan natin ngayon, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suporta ng aking channel at mag-subscribe then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Nag-uumpisa na nga ang training natin sa Gilas Pilipinas team at talaga nga naman handa ng araw ang mga ito para sa parating na laban this February 25, at makikita sa video ang paghahanda ng mga ito. Nandiyan si JB, Newsome, Thompson, Kaiju nakababalik lang dito sa Pinas. Kita ang pagiging ganado sa training at talaga nga naman na kondisyon na ang ating mga players na to. Talaga nga naman na kailangan na maghanda ng ating Gilas Pilipinas team dahil kailangan ng mga ito na makakuha ng mataas na standing para mga makapasok sa FIBA Asia Qualifier Game sa 2025 FIBA Olympic, na dahilan kung bakit prosegido ang mga ito na makuha ang top 2 or top 1 sa Group B at makuha ang slot para sa 2025 FIBA Asia Cup. Dahilan kung bakit porsigido na ang ating mga pambato na ito para sa parating na Window 1 pa lamang dahil napakahalaga nga talaga ng FIBA Asia Qualifier Game na ito na Window 1 dahil isa rin ito sa mga susi para makwalify ang ating Gilas team sa 2027 Qatar Olympic Game. Kaya naman puspusan ang training na ginagawa ng mga ito at talaga nga naman na naghahanda na para sa magiging laban at maaaring dikdikan na laban ito para sa ating Gilas team. Ang target nga nitong si Coach Tim ay maging top 2 at sigurado ako na mekanism lamang nito na maging top 2 dahil bakit naman tatarget to na maging top 2 eh kaya naman nilang gawing top 1 ang ating Gilas team sa Window 1 na ito. At maaaring sinabi niya lamang ito para sa pagiging humble nito at alam ko na mas pinaghahandaan nito na maging top 1 ang Gilas natin sa Window 1 ng FIBA Asia Qualifier Game na to dahil nga sa Group B eh di hamak na talagang malakas ang ating Gilas team higit sa mga team na ating makakatapat tulad ng Hong Kong, New Zealand at Chinese Taipei na nababalita na nga ngayon na ang ibang araw ng mga player nito ay nag-back out na. Di natin sigurado ang pinaka point of view ng mga player na ito pero sigurado ako na dahil din yan sa ating Gilas team na alam nila na hindi nila kakayanin ang bagong lineup ngayon na mas pinasolid pa ng Gilas team na dahilan kung bakit ang iba nga dito ay nag-back out na lang. Ngayon nga ay porsigido na ang ating Gilas Pilipinas team na makuha ang target nitong si Coach Tim na maging top 2 team ang ating Gilas team para sa Window 1 ng FIBA Asia Qualifier Game. Kaya naman ngayon ipuspusan ang 1 week training na ginagawa ng ating Gilas players at talagang makikita na ang magandang condition ng ating mga Gilas player dito at di lang sigurado Na ang balita nga ngayon na inalabas na maaaring palitan ni Japeth Aguilar itong si AJ Edu sa oras na hindi pa talagang fully recover ang player na ito. At maaaring maging substitute player nga raw dito itong si Japeth Aguilar ng Gilas natin. As of now, para sa akin wala nang magiging problema ang ating Gilas team sa player, ay sigurado na tayo na kondisyon na ang mga ito and no problems na sa mga yan dahil alam natin ang capability and versatility ng mga ito pagdating sa loob ng court at lalo na sa ating legendary head coach na si Coach Tim. Eh talagang subok na ang sistema na pinapatakbo nito sa ating team at talagang para sa akin ay handa na ang strategy na gagawin nitong si Coach Tim sa ating Gilas dahil para sa akin ang coach na ito ay isa sa mga advanced coach at talagang ibang klase ang sistema na ginagawa nito sa mga player at lalo na sa buong team nito. At abangan na lang natin ang magiging laban ng ating Gilas sa February 25. Unang katapat nga nila dyan ang Hong Kong team. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.